Tapos, makirot, ang pag dinugo ka, ang hapdi, yung kirot, hindi mo naman. Sabi ko, hindi naman yan naka, nakahiga lang din naman yan yan, paggabi lang din.
Wala naman siyang magagawa. Ano pang gagawin niya?
Oo.
Doktor nga, walang ginagawa sa'yo.
Wala naman siyang magagawa. Sabi niya, ano, okay ka na ba, ma? Sabi ko, sige, matulog ka na, huwag ka na magpuyat. Ano na lang, bahala na.
Ang kadeno,
Bahala na. Tapos dilanggas pa to.
Tayo maliligo nito.
Nilalanggas ko palagi ng ano, bayabas. Kasi nga para maano.
Baka naman
Pero hindi
Maano yung ano kasi yung
ang masama
talaga,
dugo.
yun.
hindi talaga Mars, basta ang cancer talaga.
Kaya nga eh.
Hindi talaga ano, hindi talaga iba tal iba talaga ang ano.
Hindi na yung makukuha ng langgas-langgas talaga.
Tama ako.
Iba talaga.
Uy, tulungan mo na.
Jonah!
Ito na.
Hindi, marunong siya.
Kaya mo siya.
<laughs>
Tama ako.
Ano, grabe talaga ang gamot nito. Di, hindi na nga namin ano yung ma, malaman ko saan kukuha ng ano, pambili. Alam ko naman ang masabi ko.
O, yun na nga. Kaya nga sabi ko sa'yo, maano pera mo sa piso.
Ay, ilakad mo yan. Sa mga mayor.
Mars, ngayon sinasabi ko naman sa'yo, ang lakaran ngayon ng mga munisipyo, six months bago ka makakuha ulit. Hindi ka naman,
Hindi kagaya dati no.
Hindi na kayo dati na anytime.
hindi ka naman na stanza six months. Diyan sa Kawit, wala nga kami nakuha. Sa P C S O, ten thousand lang. Every two months pa. Every two months. D S W D ng Bacoor, every three months. Kung saan ka makakakuha.
Magpahinga ka muna, hiningal ka na. Pahinga muna.
Hmm, ako. Kaya ako, kaya hindi ko din yan masyadong kinakausap kasi ano, nahirapan ako magpaintindi. Minsan mali-mali yung pagkakaintindi.
Ulit-ulit.
Isang beses eh, nagkwento kay, ano, kay Boyet, nag-away pa kami ni Boyet. Sabi, sinisiraan ko daw si Boyet, hindi sa hindi. Parang nagalit ako, hindi kaya hindi ko masyadong pinagkakausap kasi minsan, iba yung pagkakaintindi niya.
Tama rin natin.
Tapos, oo. Tapos pag kinukwento niya doon sa ano, iba. Kaya pag nababa ko dito, nakaupo lang ako. Kasi napapagod akong, ang laging, laging salita, pasigaw.
Magsasalita.
Hmm. Naku, huwag ka na sumigaw sumigaw.
Mm, pasigaw lagi. Di ba ang hina ng ano ko, pause? Ganyan yan na, na ano ng, ano ko dito, konektado. Kaya si Doc, nung nakita niya ako, nag-decide na siya na ano, sige, sabi niya, napa-approve ko na nga, napa-approve ko na nga ang admission ko.
Kailan ka magpapakumpay?
Ngayon, binalik ka.
Kailan ka magpapakumpay?
Di sabi ng kagabi, tinawagan ako nung ano, nung sekretarya. Itanong ko sa pharmacy sa Divine kung available yung gamot.
Oo.
Hindi available ang gamot.
Baka hindi malinaw sa video eh.
<laughs> Kay L
<laughs> Para may
Pinuntahan ko.
G S mo nga yan.
ebidensya.
Kay, baka kay Jessica pa tayo makahingi ng tulong eh.
Mga one week pa, mga one week pa.
Hindi, iba naman pinag-usapan natin.
Tatawagan ako.
<laughs>
Tatawagan ako ng Divine pag, pag dumating na yung ano, yung gamot.
Hindi nga, ipapadala natin kay Jessica Soho.
Nakakatawa.
Oh, pero approve na yung confine ko. Pina, pina-approve ko na nung, kasi gusto ko nga yung confine talaga kasi masama nga talaga ang pakiramdam ko.
Oo. Oo.
Para matest ko ano yung kulang.
Di na kaya ng mga pain reliever.
Oo.
Hindi, ayaw ko na.
Sa Divine, sa Divine?
O, sa Divine, sa Divine talaga na ako nagpaano kasi ang card ko wala pang bawas yan. Hindi pa nababawasan.
Hmm.
Tapos, di ba ngayon ang PhilHealth, ang laki na ng kaltas ng PhilHealth ngayon.
Oo.
Kaya malaki ang ano, sabi ko, sabi ko, Dok,
Kaya pero yung mga ganyan, pwede mo ilakad din sa mayor na bawasan mag-unang bayad ka lang.
sabi ko, Dok, oh,
May unang bayad ka lang.
ano niyo na po ako kung ano yung dapat na igamot dito kasi hindi ko na tutuyo.
Hindi na kunin.
Sabi, sabi ko, akala, akala ko matutulungan ka ng ano, Mister Reyes. Sabi ko, Dok, pag-aaralan po ulit ako ng doktor bago po ako makuha yung ibibigay niyong gamot, no kayo alam niyo na, mga mag ano naman po yung buwan na naman po, hindi po ako makapasok sa trabaho.
Baka bigla kang umabot sa gamot na yan.
Oo, baka tigok na ako.
Ay wala na, wala na yung gagamutin. <laughs>
Oo. Alam mo, Mars, totoo yan. Kumain na talaga resistensya mo nito, Mars.
Ba't andiyan, alam mo hindi lang malakas
Malakas ka.
Malakas nga ang
ang loob mo.
Malakas
resistensya mo.
Kung ako
ka na.
Oo.
ikaw, baka wala na ako, matagal na.
Patay ka. Ang,
Ako'y napakahina pa
Kung kahit
pag, pag
naman ng loob mo.
tayo, kami kung kaming dun tayo.
inaatake ka, yung, yung paghinga,
Baka muna yung high blood bago yung sakit na yan. Ah, high blood din ako.
Nung nalaman mo pa nga lang na bukol, nene-stress ka na eh.
hirap na hirap ka sa paghinga. Sobrang hapdi, sobrang kirot. Talagang yung hindi mo pa yung parang paralyze yung likod mo. Pag sumakit yan, masakit ang likod mo, konektado yan eh.
Oo.
Likod tapos ano.
Pati likod.
Ay konti nga lang naramdaman natin.
Kaya, Diyos ko pag, kaya pag ano, isisigaw mo talaga.
<laughs>
Sabi ko nga sa'yo, gusto ko, gusto ko talagang
Malakas nga loob niya.
Tumalon.
sumigaw, tumalon, maiisip mo talaga lahat ng yung ano, sa sobrang sakit na hindi mo gugustuhin mabuhay.
Baka wala na. Sobrang sakit.
Kaya sabi ko nga,
Ganun yung sakit, ganun yung sakit.
Kaya siguro yung iba bumibitaw na ng
mm, bumibitaw kaya yung iba na may nagkakaroon ng atake kasi apektado nito ang puso.
Diba, baka hinihiling na mamatay na ako kaysa ganito mararamdaman ko, no?
Oh, yung kapatid ko 'di ba?
Oo, sa puso.
Malakas yun, yung kapatid ko nagpapa-check-up pa daw siya kasi para ano, ma ano na, na-heart attack na.
Mm. Oo. Sa puso ang tinitira nito. Mm. Puso. Kasi nahirapan ka huminga. Pag ina inaatake ka sobrang kirot, pati yung paghinga mo. Agaw kaya ang white flower ko dyan. Yan ang nagbibigay sa akin din ng lakas. Lagi ako may white flower. Pag naka, nagising ako ng madaling araw,
Malapit,
Nakabili nga ng white
white
nagdala kami ng white
flower.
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 Eh, white flower lang pala solusyon ko.
O, lagi, lagi akong may white flower.
Pag nahirapan ng huminga,
Bibili ako
Iinumin na yung white flower.
sabi ng doktor ano, tutubuhan, ay
ng white flower. Wag na.
Eh, huwag ka na magpatubo, dahil tama sa ano yun.
Huwag ka na magpatubo.
Hindi, talaga. Lahat lagi ko, lagi ko din sinasabi kay Boyet na lahat,
Yung kapatid ko hindi na rin tumutubo. Huwag gano'n, huwag na magpapatubo. In case na gano'n.
Lalo ka lang mamamatay.
Eh, pera, pera na yun eh.
lahat na desisyon, ako ang magdedesisyon kung kakayanin ko
Peperahan ka na niya.
Normal death dapat, hindi yung mga
hindi.
Ang tubo, mamamatay ka dyan kasi ikaw baka lang tubo.
Walang lalaugan yan, Diyos ko.
Oo, hindi. Tutubuhin, matutusok.
Sabi, sasaksakin yung
Oo
Matulis ang
ano.
nga, lahat ng nalaman kong nagpatubo, namatay.
ano niyan eh. Ang nanay ni Lani, yung tinubuhan niya sa family clinic,
Pero yung pinsan ko
Eh, di ba yung
din, natigo.
pinatinubuhan din niya.
nanay ko, sabi ng ano, itutu wala na daw choice kundi tutubuhan na lang.
Buhay naman kaya lang paralyzed na lang. Tinubuhan.
Yung na-stroke?
Oo, tinubuhan yan siya diyan sa may Karancho.
Kasi nga, di ba ano na COVID. Sabi wala na daw, sirang-sira na baga. Ang nanay ko, hindi, kilala nga mo nanay ko, hindi pumayag.
Tapos may gamot yan doon, dito na ano sa yan sa ano
Oo, kaya wag.
Sabi ng nanay ko, ma maano lang kayo dito ng pera.
baga malapit sa I C U. May gamot, turok yan dito sa ugat sa ano sa sa utak.
Pero sabi, hindi na po yung aabot ng isang linggo yung nanay mo bago matanda na mahina. Be, ayan, umabot pa ng tatlong taon.
Buhay na buhay?
Pero hindi mo lang, nagpalabas ang nanay ko, wala nga ano eh.
Oo.
Pero hindi ka uminom ng gamot, hindi mo nasa amin lang.
Kaya nga, wag mong pipilitin yung pasyente na tubuhan.
Gumaling naman ng gano'n. Oo. Sabi, sira na daw ang ano, ilang taon na.
Dapat yung pasyente ang magsasabi kung tu- gustong tubuhan o hindi.
Tutubuhan na daw ang nanay ko, wala na daw. Pero ako, natakot na rin kasi hindi na nakain, hindi na na ano.
Hindi, mahirap yan. Pag tinubo, mamamatay ka talaga.
Pero hindi, nung nasa amin.
Sabi ko, ito pala talaga siguro ang ang cancer talaga, uunti-untiin kang patayin. Hindi ka, hindi ka bibig, hindi ka bibiglain.
'Di ba yun nga sabi ng doktor na unti-unting ano.
Pero pag naano mo naman talaga, naagapan mo, gagaling ka talaga. Kasi,
Uy, 'di ba gumaling ka naman nung una, eh.
Dapat pala pinapanonood, no?
sa, mm, saka, hindi, talagang may gamot na ngayon talaga, Wi.
Tiglesi.
Kaya lang, ang gamot talaga, gamutan,
Mahal.
Yun ang papatay sa atin.
napakamahal. Kaya, yun ang papatay sa bulsa mo. Kaya, ang mga, kaya ito si doktor ko, hanggang maaari, tinutulungan niya ako na makakuha sana ako ng yung mga libre bang
Papatay sa pala yun.
Mm.
gamot.
Sabi niya, kung gusto mo, ikaw na pumunta at ako yung nahihirapan.
Bigyan mo na lang ako.
Baka malakas. <laughs> Bigyan mo ako.
Kaya nga.
Wala, wala, wala silang ano, kumbaga, i- in-order pa ng ospital.
Doktor naman siya eh.
Pero alam niya ang gamot. Hindi ko nga daw yan mabibili sa Mercury kung saan-saan mabibili na.
Sa kanila lang.
Sabi, sa kanila lang. Kaya, sabi ni Doc, sige, ano na natin yan. Pa-approve mo sa, ano, sa H M I. Ah, pag na-approve, balik ka dito sa akin, sabihin mo kung i-schedule kita kung kailan kita i-ano.
Baka malay mo, yun ang maging sagot, no?
Ayun na talaga.
Matuyo.
Kasi subo ko yan nung kin, kin, ginanyan ako niya ni Doc. Isang session lang, tuyo na agad yung dede ko noon.
Yung sugat mo 'no?
Mabilis yan, yung sugat. Kaya,
Kaya lang 'pag 'pag nagpa-confine ka, yung likod mo, huwag mo hayaang pagpawisan ka kasi 'pag ano,
Hmm, pneumonia naman.
ay, ang room natin private, kaya naka-aircon tayo.
pneumonia kasi ang pinaka
Hindi ka papawisan.
Yun.
Mm.
Tsaka 'wag nakatagilid kasi yung likod
Kaya kaya pala.
Ay, hindi. Ang tagilid. Hindi ako nakakatagilid.
Eh, masakit yun eh, makirot.
Nakatagilid.
Oo.
Pero,
Flat lang talagang, ang ano ko lang talaga yung ganyan lang.
Flat talaga, hindi yan pwedeng tumagilid ng
Kailangan 'pag nakahiga ka na nakaano lang ang ulo.
Ganyan lang. O kaya yung side, slight na, slight lang na ano.
nangangalay ka.
Kaya 'di ba si Willie Ong nga 'di ba hindi siya nakakahinga?
Mm.
Hindi siya nahiga.
Yun ay walang kasiguraduhan kung gagaling siya o makakauwi.
Di ba si Willie O?
Oh, may ano nangyari kay Willie Ong?
Oo.
Doktor na nga.
May cancer.
Doktor na nga. Ang dami niyang commercial na mga herbal.
Sarcoma ba yun? Oo. Oo.
Ba't hindi na gumaling? Iba talaga ang, iba talaga ang cancer.
Hindi niya na ano detect.
Hindi raw niya na-detect.
Oo.
Sa kanya, colon.
Ma- Na-detect daw niya ma- malaki na.
Hindi niya na-detect nga, oo, hindi niya alam.
Colon sa kanya.
Sarcoma.
Bituka. Pinalaki na ano ang tiyan.
Pero sabi niya, may colon
Psycho ano, sarcoma.
Hindi sa bituka, sarcoma.
colon pero meron pa daw sa loob.
Sarcoma.
Ay, yung
Oo,
Kaya hindi niya
ano daw,
sarcoma nga.
na-detect, hindi niya na-detect, oo.
yung sa gulugod may bu- may bukol.
Hindi niya daw na-detect agad.
Hindi daw nakikita kasi nakatago daw sa may ano.
Nakatago.
Oo.
Nakita, pansin na lang nung
Tapos
Napa-Singapore pa eh.
kasi palagi daw ang
Singapore.
ang ang nagpalala pa dun nung nung siya ay nag-vice president,
dinadaing niya back pain ng back pain lang. Akala niya ordinary.
Lagi mo dinadaing
dun yumabang.
Na-stress siya, inamin niya naman na na-stress siya nung
Na-stress siya dun. Na-stress
Kaya sabi ko,
natalo siya.
siya yung sa mga basher.
sobrang sakit ng likod ko yun ang hindi ko kinakaya.
Yun ang nag-trigger.
Ang taba mo, ang lusog mo.
Oh, grabe ang taba namin.
Ang lusog ni Wi.
Eh, ta, ano kami, lumusog kami sa, la, sa lawak na hinawakan.
Eh, Kakadukot. Paano yung prutas
<laughs>
Busog sa
kada
Kada prutas, oo.
pagmamahal, eh.
hoy, kada ano
Busog sa pagmamahal.
Kada prutas to eh.
Hindi, nauubos ko ang isang ano niyan.
Oo. Busog pa sa pagmamahal nito.
Hindi ako nakakaprutas nito, hindi ko nakakalimutan ng dami.
Ito po, ilang bu- araw mo to, ang dami.
Wala nga akong sukal eh.
Lagay mo sa ref, hindi yan maano, ilang araw mo yan.
Pala, lagay mo na kaya ito kay Kayla.
Maya't maya mo yan bukas.
Palagay mo sa ref.
Mm.
Pero malamig pa naman yan kasi nire-ref ko yan pag ano, bago i-deliver.
Diyos ko, sabi ko sa ano pang bibili namin prutas na. Kulang pa sa utang.
Ay doon, mara- kung nagtrabaho ka, marami ka mautang na prutas.
<laughs>
Kasi kababayad pa lang namin, utang na naman.
Oo, lagi kong
<laughs>
Hindi, alam niya alam niya naman yun.
Nagrereklamo si Chona, kababayad lang. Si Rico, walang problema.
Yun ang gawain natin yan, eh.
Oo.
Kahit nga hindi ka kilala doon, mga nagsusundo eh.
Kababayad ko lang kanina, tapos binigyan na naman ako niya kagahapon.
Baka gusto mo, inaalok. Sabi ko, ano ba
Ngayon, pinakuha na naman ako.
Kaya ako nga hindi pa nagbabayad, eh, pinapakuha na naman ako, eh.
arte mo? Hindi mo kilala yan.
Yung mga napapanood lang sa Erisa 'no.
Hindi na ako makaahon dito sa utang.
Tapos eto, yung ano, sabi niya, may binigyan ako mga ubas, may nunal. Aba, hahanapin ko yung may nunal. <laughs>
Si Remy.
Sino yan?
<laughs> Hindi mo na alam yung pangalan.
Si Remy?
Tapos sabi niya, magbabayad na lang sa'yo yun.
Si Remy.
Honest naman siguro yun. Tapos nagkasalubong kami ni Remy nung nakaraan. Sabi niya, si Remy
Si Remy nga.
Ay.
pala yun.
Buti na lang, 'di ko alam kung ano nga.
<laughs> Sabi ko, itong asawa ko, konsumisyon din. Wala yung pinipili, inaalok.
Basta taga-Eriso.
Mga nagsusundo doon, May.
Talaga.
Buti hindi inaalok ang asawa mo. <laughs>
<laughs> Talaga oh, ba't wala na?
<laughs>
Ang dami nagbibigayan diyan kanina, oh.
Ang sipag yung mag-alok, talo ang ano ko doon.
Sipag nga 'no.
Sipag ng asawa nito, eh.
Talo ang aking, ano tawag doon?
Tiwala lang talaga ang kailangan mo diyan, oo.
Budol. Mm.
Sabi sa mga ganyan talaga, lakasan ng loob at tiwala.
Oo, tiwala.
Ngayon kapag hindi nagbayad, eh, di wala ka ng magagawa.
Susugal sumusugal ka diyan, eh.
Ay, nung nakaraan, nagsundo yung kapatid ni April. Naka-P I M S, ah, nakamotor. Inalok. Oh, bumili naman.
Wala nang magawa, eh, baka hindi daw pa hindi ka daw pa anuhin doon, paparkingan.
Parang ikaw naman kasi talaga ang mahihiyang hindi magbayad, eh, 'pag gano'n.
Kilala mo ba yun?
Mm.
Ikaw ang mahihiya 'pag 'di mo binayaran, ta's lagi mo nakikita 'no?
Parang ha hawak na ni Rico ang ano, yung buong ano doon.
Oo.
Wag kay wag wag kayong magpa-park dito at hawak ko 'to, toda ko 'to, wala ano 'to.
Bar yung mga ano diyan, toda na 'yun ano, toda. <laughs>
akin na to.
Hmm.
Ito continuous ang kita eh.
Oo, lakas ng kita ni Bakay.
Kahit na maganda siya magnegosyo kasi mer meron lagayan, eh, kami locker lang napakaliit. Diyos ko po,
Pati nga locker ko
Hindi tayo pumunta sa labas,
pamangkin lalagyan.
ginamit na.
nandun nung ano.
Ay, hindi naman pwede sa labas, alangan iwan ko sa labas yung paninda
Ang ano?
Yung lagay ko gamitin mo.
ko.
Ay, wala na.
Kaya nga inuwi yan sa kanya. Oh, nagninegosyo na rin ako kumare mo.
Ayun.
Oo.
Pinaglalagyan ko yung bagoong ko yun.
Kaya dinala yan.
Kaya di kasi doon ko yan nilagay sa locker
Sana amin yan, eh, kaya ito binalik yan, eh.
May extension pa nga ako dito, eh.
Bakit daw hindi ko din dinala yan nung nak- nakaraan pa pagpunta ko.
Sa akin naman, walang problema kasi pinapadaan ko sa van pag ano,
Ba't dadalhin ko yan eh may balak pala
Hmm.
pag may order.
siya lagyan, kasi yung locker niya puno.
Balak niyang gamitin kasi bukas lang yun eh.
Ano talaga.
Hindi ko naman yun nilalak eh.
Oo, bukas.
Kaya minsan na-istorbo yung mga pasahero, hindi na makasakay sa dami ng...
Andiyan na lahat.
Yung bang bago sunod na nung
Mga nakaharang.
Ah?
Yung bagong locker?
Oo, nandoon pa siya.
Ah.
Hindi sila magawa, kailangan sabayan ng ano, bentahan. Sayang gasolina.
Ikaw, di ba si Maricel buntis?
Nakunan uli.
Nakunan.
Ulit, dalawang beses na.
Ah.
Uy, ano ba yan?
Nakuha na ba?
Nandiyan ba yan? Baka sabihin ni Beto.
Tamad ako mag ano, mag computer.
Eh, si ano, si si Boyet.
Si Kayla, si Dave.
Si Boyet lahat.
Si Boyet nasa harap niya naman ng computer, eh.
I E naman siya.
Yung, lap, yung laptop niya. Sabi ko pa, ma, kuhanin mo yung yung gamot natin sa ano sa Quezon City.
I T ba?
Ma, ang bigay lang ng P C S O ten thousand.
Oh.
Ang gamot ko fourteen thousand ang mga ano pa yung apat na libo.
Pwede at least kahit papaano, lamang yung libre kaysa sa ano.
Ah, oo, ano. Oo.
Ang gawa nga Mars, ang alternate P C S O sa P C S O, tapos sa amin buong pera P C S O kasi every two months ang P C S O.
Konti lang konti na lang maabunan mo.
Ay ako monthly, non-stop. Kaya bibili ka talaga sarili mo gamot. Kaya ang ginagawa namin, nagdadirect na kami doon sa main na bumili, sa supplier, na wala pang S R P.
Supplier.
Kasi dito pag sa Mercury ka, one fifty ang isang capsule. Pag doon ka bumili, seventy lang.
Panalo.
Doble. Ang ano, kasi wala pa yung manufacturing price yun.
Pangalan.
Yung ano na yun. Kaya lang, ni, kukuha ka ng yung quotation, pinaquote namin. Ganun ang ginagawa namin. Kasi para makatipid. Dahil kung hindi, nagagrabe ako sa gamot. Isipin mo yung, ang pumunta dito sila Betchay din. Tama-tama talagang Diyos mabait talaga si Lord. Wala na rin ako nung gamot. Pumunta dito yung mga tropang resign na.
Oo, sila Nenet, oo,
Diyon sila
Ate Net, Ate
sila oo,
Betchay.
Net.
si oo.
O sila
Ay,
Dumalaw din.
Tenet, dumalaw.
oo, isang jeep sila, isang jeep, sinasama nga ako no'n, eh.
Mm. Sila Jessa.
Parang nagkapasok ba ako no'n?
Wala tayong pasok, Linggo
Ah, sila Ate Jessa.
Yung lahat na resign na.
'yon, Linggo 'yon.
Ay ano, baka may
Sabi ko, salamat nagpadalaw.
Pinasama nga ako, sabi ko maglalaba ako.
Binigyan ako ni Betchay one thousand. Na-survive na naman yung ano ko, dalawang araw at kalahating gamot.
Sila Jessa, sila Ceres ang kasama.
Oo, yung binigyan na pera.
Si Ate Ceres kasama?
Sabi ko,
Nilalakad nga kami Ceres no'n.
alas onse na ng gabi pa, wala akong gamot. Ano kailangan natin bumili na?
Hapon na sila nakauwi, alas tres na ata 'yon.
Naghanap kami bukas sa Mercury kasi Pag pinatlangan mo, parang na- nawawala yung ano, ah,
Linggo yung hirap pasok.
Bisa.
bisa, kaya dapat wala kang patlang chemo, hindi mo pwedeng patlangan pag nagki-chemo ka.
Dire-diretso. Mm.
Ano
Sipin mo up, dal- ah, dalawa sa umaga, dalawa sa gabi. Kung bibili mo sa Mercury, magkano na yun? Kulang-kulang six hundred.
Six hundred.
Isang araw, six hundred. Eh, ang rate lang ba natin kung tayo nagtatrabaho, hindi naman tayo nakakaano.
Kulang.
Di kulang pa, di ba?
Kulang.
Negative pa. Diyos ko, kaya sabi ko, di bali na lang naghihirap, basta wag ka lang may sakit ng ganito.
Magsakit. Oo.
Totoo.
Grabe ang hirap sa gamot.
Hindi ka makakapagtrabaho, wala kang income.
Hindi ka makakapagtrabaho. Alam ko, ang dami pang ano, supporting ano niyan.
Do.
Calcium, immune system, yung sa kirot, pang sa ano.
Kailangan
Alam ko may audit.
Ang dami pang, ang dami pang anong,
Documents.
Sali na
kailangan mong gamot.
Kumain ka na nga ng tinapay, kung ano na lang na a-apply.
Gutom na kasi ito kaya kumain.
Nagdidibili.
Ayun oh.
Nagdidibili pala ako.
Kung wala kang ano, yan kay Maricel.
Ako muna kay Pe.
Pasensya na kayo.
Kain.
Ah.
Tapos, tanggalin mo nga saksak ng T V.
Buti na lang, diyan ang paring Boyet natin.
Ano,
Ang ano, nag, ano, suportahan.
Alagaan mo ang aming ano.
lakas-lakas pa. Saka maganda din ang ano niya sa trabaho.
Naintindihan niya.
Anytime, halimbawa, emergency ako, oo, nasa trabaho yan.
Pwedeng lumabas labas.
Nakakalabas siya, tapos pinapahiram pa ng sakyan ng boss niya.
Hmm.
Tapos, continuous ang ano niya, oras niya.
Pares pala kayong manager eh. Manager ka rin naman dito sa
Nakakalabas siya sa ano. Kaya halimbawa, noon, di ba, inatake ako dito, na hindi, hindi, hindi ako, hindi ako tinigil.
Oo, kumakalakawan yan. May ibang manager na nabanggit.
Oo.
<laughs>
Pag, ano niya,
Puro na mga tayong mga manager.
Mm.
ah, nakauwi siya, anytime, nakakauwi.
Hindi na ako, natatakbo lang dito.
Dala sasakyan.
Pinadalan ka naman ni Ma'am Alice.
Ay, si Madam, hindi ako ngayon naalala ni Madam. Siya, October
Ngayon, ngayon, five.
Five.
five ngayon yata.
Five.
Five ngayon?
October five ngayon.
Oh, manawagan ka.
Ano, ano?
Ito, bukas ang ano natin.
Happy birthday
Oh,
Happy birthday.
ka mo.
Madam, happy birthday.
Baka naman.
Baka naman, di mo ako ngayon naalala.
Yeah.
Bukas yan.
Ako hindi magsasalita. Baka ako na pa masabi.
Cut niya yan.
Hmm.
Oh, okay na.
Si, si, naalala ko niyan dati, isang eco bag ang pinadala din sa akin ng prutas eh. Ewan ko nga ngayon, hindi ako maalala.
Busy.
Baka,
Busy.
Hindi, kasi daw may nagpuprutas naman dito sa atin.
hindi.
<laughs>
<laughs> Yun na lang daw magbibigay.
Hindi naman nagpuprutas si Mama, si Mama Alice, eh, ito nagpuprutas eh.
Kaya nga eh.
Kaya ito na lang daw magdadala.
Kaya nga eh, kaya siguro hindi ako maalala.
Kaya nga, may nagpuprutas eh.
Hayaan mo, sa isang araw, bebentahan ko, madam, bumili ka prutas.
Diba to? Na, sila nagbenta ng prutas, baka daw si
Ipadala mo kaya.
Padala mo kay Pe.
Hmm.
Kukumpletuhin ko na.
In fairness si Chris, Chris Alin lagi nagchat-chat yan sa akin. Sabi niya, Tepe, pagaling ka, bumalik ka dito, wala na kaming okraya.
O, lagi ka rin tinatanong sa akin.
Sabi niya, bumalik ka sa Eliso, sabi niya. Sabi ko, hindi pa ako magaling, ano, madam.
Sabi ko, eh, saka na lang pag magaling na ako po. Mag-aantayin ka namin dito. Lagi nagchat-chat yan sa akin. Lagi naalala din ako. Kahit pa ganyan-ganyan yan. Naalala din ako kahit ano.
Busy kasi si madam.
Sabi mo, ano na kamo, open kamo GCash ko.
Busy sila.
<laughs>
Ah, gano'n, ah, sige tingnan natin GCash ko.
Oo.
Saka
Tingnan ko kung mga
Naka-online na tuloy. Naka-online na.
Bagal lang kasi operator natin, eh.
Oh, yun lang sa, sa next.
Bukas pa yan.
Baka si Pe, baka si Pe nagtatrabaho na si Elisa bago pa
Bago pa magano yan.
Oo, hindi mo pa na-upload yan.
to ma... Yung, ang, ang kanya upload mahina pa.
Mm.
<laughs>
Ngayon kami pumunta po kasi wala kaming pasok bukas.
Bakit?
Sunday.
Linggo.
Ah, saan?
Hindi naman kami napasok ng linggo.
Sunday mga thunder, sila yung napasok.
Eh, eto, napasok at malaki na sweldo.
Oo, meron bukas.
Kailangan ng ano.
Oh, yan. Palagi yan napasok.
Kaya
Walang
Ah, bukas engineering,
ito, pagbalik,
pahinga yan.
'di ba?
sa pabalik daw, i-ano mo yung GCash, ibigay mo na agad
Saan ang kamayan itong lugar?
Ibigay mo sa kanya.
send mo na agad.
<laughs>
Uy, nag yung kay Ebby 'di ba nag-ano sa'yo?
Nakakasweldo nito eh. Hmm. Sweldo nito.
Konti lang muna 'di ba alam mo naman ang ating sweldo diyan pados-dos ng interest diyan minsan, dos, five.
Oo.
Ngayon nga lang
Mabuti nga may dos ka pa.
Ika nga, may dos kami, ako wala.
nag-government, eh, wala ka rin ba yan?
Ako nga kahit sentabo, wala eh.
Mm. Oh, ma may sinasabi pa.
May mga mag-go-government, eh.
Paki, ano na nga lang po si Mang Josh.
Basta, pag nag-increase na ng government, magkaka-increase ka rin.
Oo.
Mm. Wala.
Kawawa naman si Matapang.
Oo, malakas ang loob.
Si Ma'am Jean din.
Ano lang din,
Ma'am Jean 'no, galing din ni Ma'am Jean.
Ma'am Jean, oo.
ah, ano mo lang din, ah, pag nandyan na, parang kapit ka lang talaga kay Lord, saka talagang gusto mo talang isigaw, Mars, Mars, sinisigaw ko yan dyan sa terrace.
Dasal. Parang pagsigaw mo, tumalon ka na dyan.
Lord,
<laughs>
Gusto na nga, 'di ba?
gusto ko nga tumalon, inisip ko mabubuhay din ako, Mars.
Lumayo.
<laughs> Kasi mababa.
Mm, mababa.
Lalo na dumami sugat.
Mas lalong baduguin lang ako lalo.
Lalo ka maano.
Ah, may dugo na dito, may dugo pa doon, may dugo pa dito.
Mm.
Yung mga dead on arrival na. <laughs>
Mm. Kung gusto mo mo magde-arrival, doon ka sa Centennial magpasagasa.
Ayun, hindi ka mapapansin dun.
Oo. Highway yun.
Mm.
Sabi ko, "Ah,
Baka may...
Aarin yung rumagasa-gasa.
kuya ipaandar mo 'yan, ito pera oh, dalhin mo." I-ano mo 'yan.
Yung bigla ka lang tatawid.
Dapat ay nakabangga pa sa'yo, dapat ay
Yung kulong kulong nga lang.
Nandamay pa.
mayaman para mayaman
Kulong nga lang yung ano na sayang
Sabihin, oh, nagpakamatay ka
para ano, siya
susuporta sa mga bata.
na, nandamay ka pa.
sasagot lahat. Siya sasagot sa lahat yung nakabangga.
Ang dami niyong alam.
<laughs>
Dahil pinagplanuhan.
Imbis na suportahan niyo, imbis na i-comfort niyo 'no, i-comfort niyo na 'wag gagawin.
Hindi ko na inaano natin, pinagplutan, pinagplano natin kung paano mamatay. <laughs>
Tinuro niyo pa kung saan mo pwedeng mabilisan.
Sa, sa S M para ano, talaga ano, second floor.
Second floor talaga.
Marami na daw nagpamatay eh.
Na hindi na hindi nila alam, hindi sinasadya.
Sa pagbagsak talaga, patay.
Marami na daw tumalon sa second floor.
Oo, hindi ka basta-basta mamamatay.
Ibig sabihin gano'n gano'n siya kasakit talagang makakaisip ka na ng gano'n.
Mars, oo.
Wala sa'yo yung ano, yung ano talaga, oo, masakit pa mas.
Masakit pa sa panganganak.
Hindi mo maintindihan yung kirot hapdi.
Wala.
Kirot hapdi, sakit ng likod.
Di at kirot.
Samantalang pag sumakit nanganak na tapos, oh, sobrang sakit na.
Hindi mo maintindihan kung saan nanggagaling ang sakit. Yung parang gusto mong hindi ka maka, yung ilakad mo, hindi, ay, hindi mo gugustuhin na itayo, na ilakad, mas na ganon kasi ang hapdi ng sugat, sobrang kirot, tas ang likod mo hindi mo magalaw.
Halos maubusan ka na nga ng hininga pag nag-labor ka, di ba no? Hindi mo alam kung paano.
Ganyan yan pag nag-ano, pag i-trigger na yung ano, sakit.
Tapos, yung trigger na. Sakit.
Kaya hindi mo gugustuhin na ano, makakaisip ka talaga na magpakamatay. Kaya kung yung mahina talaga yung ano mo, nagkakaroon ka ng komplikasyon, yun yung kinamamatay talaga.
Itong fighting spirit mo.
Ah, di ba?
Kaya mahina ang lakas ng loob.
Oy, wala umabot ka ng fifty, di ba? Papalitsyon pa tayo dyan.
Hmm.
<laughs> Oo.
So, ilang buwan na lang.
Wala pa ka ba fifty?
Magfi-fifty pa lang kami.
Di ba
Ah.
Ah, di, may, may
mag-gusto mo
Sunod-sunod
next
fifty-five na yan?
ng tumawag ng
year pa.
Hmm.
May yan, May.
forty-nine pa lang yan si Pepot.
Kaya kakayanin pa niya ang fifty.
Hindi, paano lagi niyang sinasabi, umabot lang siya ng fifty, masaya na siya.
Next year, fifty na kami.
Oo, kaya forty-nine pa lang kayo ngayon.
Kaya nga, ngay- ngayon ang fifty, bukas din na siya. <laughs> Kasi fifty.
Ramdam ko naman na gagaling pa ako.
Aabot pa. Mm.
Kasi, kasi ito si,
Kaya nga magpagamot ka.
Hindi, ayun na nga doon.
si Doc, naniniwala ko magaling talaga na doktor si Sevilla.
Abelyar?
Ang gusto niya nga lang talaga akong tulungan sana, kaya lang yung mga napupunta ang ospital, mag-aaralan pa rin ako, Doc. Bago na naman po nila makuha yung alam nyo, ay baka po,
Pero pag na-confine ka, tapos yung may ano niya, yan, pwede daw ilakad niya kila Jolo. Sila na yung magbabayad ng sa ospital ng gano'n. Kasi marami doon eh. Kahit na dito sa Linas, two hundred thousand eh, sinagot na eh. Hindi na kulang.
pag na-admit naman ako, parang twenty-four hours lang yun para lang makuha ko yung PhilHealth. Yung PhilHealth ng covered ng PhilHealth. Pero an, ano, na-approve na ng H M I, nandiyan na yung ano ko, admission.
Yung gamot.
Daming pinipilapan sa
Kailan ka magpapadmit?
waiting nga ng gamot.
O ano, mag-chat ka na lang. Ay, kaya lang makakadalaw ba tayo sa
Oo. Kumakadala ba kami? Eh, twenty-four hours lang.
twenty-four hours lang yan para, ba, in-admit ako mga alas diyes. Bukas niya ng mga ano, mga hapon, lalabas din.
Ay, lalabas din agad.
Makuha lang, kailangan ko lang kasi makuha yung PhilHealth ko.
Kaya na ng mga gamot.
Dito na tayo uli pupunta.
PhilHealth. Tapos yun, pag
Tinda ka uli ng ubas.
oo, tag-ubas pa eh.
<laughs> Tinda ka ulit mo basta tsaka mansanas.
Parang December pa yun.
Yung mga para,
Malaki-laki na mga ano, may, may tinaas.
Hindi, next week ang tinda ko ano eh.
Baka malaki-laki ng cash niya.
Ano naman.
ba't nagtitinda ka na rin, Chon?
Hindi, yung cash niya, malaki na yung increase.
Chon, ah, oo, malakas, malakas na yung kibansot eh.
Parang parang trenta lang.
Assistant! Madam na yan eh.
Oh,
Office staff na to si Pe.
Office staff.
Limutan niya ako.
wala nang, wala nang ano.
Kaya naman gusto namin na kuhanin mo na yung pera mo para makakaginhawa ka.
Eh, madali naman sa, sa akin naman, madali ko namang isipin yan, pero ang isip ko naman, pag kinuha ko din naman agad-agad yan, ubos yan dito.
Hindi naman
Oo.
Hindi, uubusin mo nga talaga, gagamitin mo sa pang ano mo.
Ubos.
Eh, siyempre magtabi ka din ng pera.
Kaysa nai-stress ka.
Hindi ka, hindi ka, hindi ka masasabi na yung ikakabi ka. Ang pera nga namin dito, isang libo na eh. Halos isang araw lang pag bumili ng ulam, five hundred na minimum. Saka inaano mo, meron yan, meron tong inaano din, parang bata din yung nakaano na yan, nakaganyan dyan.
Dapat nga ikaw pang binibigyan ni Nika, eh. Binibigyan ka ba ni Nika?
Mas matindi pa yan. Ano, ano, ano niya, magaling niya. Malaking inano pa, isang araw din ang ano niya.
Kaya.
Siyempre pag walang ano, oh, no choice ka rin.
Oo, gagastusin ka na. Kaya sabi ni Sally, kaya kung ano kasi,
Sabi ko, pag pumasok ako, isi-settle ko lang yung mga loan ko. Para kung ako magre-resign, buo yung makuha ko. Yun lang ang, pero hindi na ako magtatagal sa dito. Yun na talagang pinaplano. Settle ko lang yung mga loan ko, mabayaran. Magre-resign na talaga din ako.
Kasi maganda naman itong <unintelligible>
Hmm, magre-resign na. Magre-resign. Pero kasi ngayon, ang dami pang kakaltas. Baka mga one hundred thousand pa mawala sa ano ko, sa pera ko.
pera mo.
So, sayang.
Pero na-compute mo, magkano?
Ah,
Magkano?
five hundred plus na yan, parehas kami.
basta five hundred na.
Nasaan ako na
five hundred na kami.
five hundred talaga.
Oh, ang dami kong bayarin. Ang H M I ko, dalawa.
Eh, ako naman Ma Mars yung five hundred na yun, naka-distribute yun dun sa mga anak ko.
May salary loan. May salary loan pa ako.
<laughs>
Last Will and Testament na.
Tapos gusto ko mabayaran ko ang S S ko.
Last Will Testament ako, boy.
Hmm.
Ito, kailangan sa mga anak natin yun.
Ito kay ano, ito kay ano, sa asawa wala.
Hindi ko yan ibibigay lahat kay Rito kasi mag-aasawa yan. Mag-aasawa talaga yan.
Mag-aasawa yan. Diyos ko, mga lalaki yan. Mag-aasawa.
Yan si
Hindi naman pwedeng hindi.
Andito pa nga eh, buhay pa nga tayo, nag-aasawa na eh.
si ah, si Alfredo.
<laughs> May naasawa lang iba.
Oo.
Uy, mamatay tayo. Buhay pa ako, nag- may naasawa na iba. <laughs>
Alfredo, may sinasabi si Sally. <laughs>
Buhay, buhay pa nga tayo, nandiyan na mag-aasawa na.
Ano eh, may naasawa na.
Pero kailangan din naman talaga nila yun, mag-asawa ulit talaga. Kasi may buhay naman, wala rin naman sila mag-aalaga sa kanila.
Para may mag-alaga din sa kanila. Kasi yung mga anak natin may pamilya na.
Uh, magkaiyakan pa kayo. <laughs> Asawa na.
Hmm.
Oo, totoo yun.
Last Will Testament natin, maayos na. Pwede ba sabihin sa Lito kung sakali man talaga, divide-divide na sa lima kong anak, hindi kasama sa
Wag, ngayon pa naman, di ba meron na silang ano?
Magpapagawa ka na ng ano, last will.
Last will.
Kaya lang hindi naman i-honor yun.
Oo.
Hangga't buhay ang asawa mo kailangan yun.
Kaya nga, mag-asawa ka.
Dapat pag-asawa mo na patayin.
<laughs>
Maniyo.
Asawa pa rin ang ano.
Asawa ang be. Lahat yan, pati yung lahat ng makukuha niya.
S S lahat.
Asawa ko.
Kalaban niyo mga asawa niyo.
Hindi. Alam mo na lang ah, malamang
<laughs> Masasawa kayo sino kalaban niyo.
Hindi na.
kukunin niyo yung pera, ibangko niya sa mga anak. O siguro hindi na makukuha yun, no?
Hindi na. Kung i-distribute mo na sa bank account nila.
Fredo!
Ito may sinasabi si Sally.
Wala. Dito na.
Sabi ni Fredo, wala akong pera yan eh. <laughs>
Wala daw pera. <laughs> May malaking pera daw si Sally.
Sa'yo na lang yung pension mo. Kaya matitira. Tapos sa pension, wala nang magagawa.
Oo, at yung pension, syempre malaki yun.
Asawa talaga eh, no?
Pension, talaga yung pension.
Baka twenty lang.
Sa S S talaga, sa asawa talaga makuha.
Nakita ko na yung pension ko, ten two.
Ah, monthly?
Disability, oo.
Tara na sa S M. Let's kumalon. <laughs>
ten two.
Ayan na, na, nag, nakukuha na ba? Nakukuha?
Wala pa nga. Ngayon October ang dating. Wala pang ano.
Kailan ba yan? Pupunta na ako dito.
Wala nang date. Tinignan ko sa online.
Nalalas bill ba yan?
Nakalagay niya ten, ten twenty-four ang ano niya pang unang ano, pang unang buwan na
Nalalas bill ba yan? Tignan magkano tayo man.
Ano yun,
Buwan.
pension ko.
monthly?
Monthly.
Monthly yan.
Kaya
Ano yan, dire-diretso na yun.
Dalawang buwan yan.
Dire-diretso na.
diretso yun hanggang two years.
Ah,
Dalawang taon yan. Dalawang taon. Pero bakit nung nakaraan ang lalaki ng disability mo nung noon pa,
pagkatapos na, wala na ulit.
Oo, noon kasi.
twenty-five? twenty-five, twenty-eight, nakukuha na. Oo nga, ang disability niya.
Tapos ngayon, ano kasi, parang naubos ko na yun yung leave time na, yung leave.
Hardship.
Naubos na yung leave.
Ang dami pala pera nitong mga ano,
Magkano?
Nung nakaraan, maraming pera yan, buwan-buwan.
nakakapos.
Ibig sabihin, nakalib ka, wala kang nakukuha.
Wala, wala akong
Kasi sickness dapat yun, di ba?
Oo. Yung nung nakaraan kasi, covered tayo pa lang sa sickness.
Wala na alam mo yan.
Sa one hundred twenty days. Ngayon, wala. Disability na.
Yung asawa lang pinag-usapan, nag-iit ka na.
Ano ba kayang una nakukuha?
<laughs>
Wala, nag-leave ako. Wala ako.
Lagi ng ulo ko.
Ang nakuha ko lang yun lang yung forty-seven thousand. May